Hi, miss. Pwede ba kita maging partner sa prom? Ah, ako? Himala ata to. Matagal ko na siyang crush. Oo naman!
Tabi!
Nananaginip ka, tabi. Ako yung tinatanong niya, oh. Yes, payag ako maging partner mo. Ako dapat yung partner niya eh. Kawawa ka naman, be. Ayusin mo muna kasi yung mukha mo. Humanda ka. Magpapaganda na ako.
Dito na po ako, Nay.
Oh, anak, na paano ka? Mukha ka na namang zombie, oh. Nay, kailangan ko lang gumanda para ako na lang yung partner ng crush ko. Buti naman, na-realize mo na haggard ka na dahil sa kaka-review mo yun eh. May pag-asa pa ba akong gumanda, Nay? Nay, sumagot ka! Oo naman, may pag-asa ka pang gumanda, anak. Ito gamitin mo, gumanda ako dito. Garnier Vitamin C Serum yan. It can fade dark spots in just three days. So you can glow up and show up sa prom nyo. Buti na lang at di nag-attend ng prom si Scarlett. Si Scarlett ba yun? Ang ganda niya. Hoy! Saan ko pupunta? Sorry guys, I'm late. Scarlett, will you be my prom date? Ah, sure. Kumain ka na dyan, anak, ha? Anong meron, Nay? Bakit ang dami pong pagkain? Siyempre, anak, malapit na magpasko. Tara, kain na tayo. Niluto ko lahat ng favorite mo. Talaga, Nay? Hay, sana palagi na lang Pasko. Ay, may nangangaroling ata. Wait lang, anak.
Nangangaroling po! Ang seselage aweta nawit ng hando sa ng Pasko magmalepa joy joy. Merry Christmas po!
Galing mo naman! No, ito, ten pesos. Ayan na! ten pesos? Ang ganda ng boses ko tapos ten pesos lang bibigay mo sa akin? Alis na nga ako. Kuripot mo. Wow, demanding pa.
A few moments later.
Okay, class, mag-exchange gift na tayo. Wow, ang bango nito. Thank you. O M G, bagong bag. Alam mo talagang gusto ko, ah. Thank you. Ah, nasaan na yung exchange gift ko?
Wala yung ka-exchange gift mo, be. Absent siya. Bawi ka na lang next year.
Class, mag-aambagan tayo ng one hundred pesos para sa electric fan, ha? Bakit ang laki ng ambagan? Tapos kinukupit lang naman ni ma'am. Nagrereklamo ka ba, Scarlett? Sige, ibabagsak na lang kita, ha? Ah, eto na po yung ambag ko, ma'am. <laughs> Ay, nakaka-stress naman dito, bes. Tara, milk tea tayo. Go, bes. May milk teahan din sa harap. Tara. Isang winter melon nga po, kuya.
Anong sugar level?
Hanggang leeg po.
Ha? Baliw ba to?
Parang gusto ko mag-samji, bes. Minsan lang naman eh. Tara. Go! Nag-crave din ako ng kimchi eh. Tara. Mmm, sarap. Bes, eto nga pala yung pambayad ko ng samji. Ililibre mo ba ako, bes? Bes, five hundred tig isa dito. five hundred? Ito po yung bill niyo, ma'am. Kuya, di ba unlimited naman dito? Pwede siya na lang yung magbayad pero dalawa kami kakain. <laughs> Ah, hindi. Bawal dito yun, ma'am. Wala na akong pera. twenty na lang to. Ah, ah. Ah, ma'am, try mo yung sitaw na app. Pwede kang kumita ng pera doon. Ah, sige, try ko yan, kuya. Ah, sige, ma'am. <laughs> Alis na kami, ah. Hoy, ang bayad mo!
Wow! Piliin mo ang Pilipinas? <laughs> Uso to na yung piliin mo ang Pilipinas. Proud Filipina kasi ako. Eh di ba sabi mo kanina sa akin, ayaw mo na tumira dito sa Pilipinas kasi sobrang init. Tapos sabi mo sa akin, kapag nakagraduate ka, sa abroad ka natitira. Basta, gagawin ko pa din. Sige, post mo. Ako unang mambabash sa'yo. Napaka-unsupportive naman ni nanay. Ano yan? Kailan pa lagi sayaw yan? Eh di ba transition yan? Ah, eto na po kasi uso ngayon, Nay eh. <laughs> Puro kayo sabay sa uso. Akala nyo maganda. Mukha lang kayo nakakatawa.
Lu, basher talaga tong si nanay.
Buti pa si Kyle, nag-aaral ng mabuti. Hindi yung kung ano-ano ginagawa. Ah, yun pala yun. Patingin nga, anak. San, sanananan. Tatatak, tatak, tatak. Ano to, anak? Ah, lyrics po ng Asoka, Nay. Puro kayo Asoka! San, sananananan, san.
Good morning, ma'am! Ba't ang laki ng tiyan mo, Samantha? Ah, buntis mo ako, ma'am! <laughs> Hello, ma'am! Diyos ko, ano nangyari sa mga estudyante ko? Lu, blessing kaya to, ma'am.
Blessing? Nauna pa kayo sa akin, ha? Okay, nagets niyo ba? Ano yung maingay na yon?
Ma'am, sorry po. Lumabas na kasi yung anak ko eh. Tama na, baby. Ma'am, nawawala yung anak ko! Iniwan ko lang kanina dito eh. Ilabas niyo na! Ang cute-cute mo. Hoy! Balik mo sa akin anak ko! Anak mo pala to? O, salo!
Yung bata!
Be, may gatas ka pa dyan? Naubusan na ako eh. Ay, be, bumili ka! Ano, pati gatas ng anak ko, ubusin mo din? Damot mo naman! Ang pangit naman ng anak mo. Aba, ano sabi mo? Che, TikTok muna ako.
Uy, be, puro ka TikTok dyan! Yung anak ah. mo, lumabas na ng room! Baka malaglag yun sa hagdanan, ha?
Hayaan mo, para matuto siya.
Hala, walang kwentang nanay to! Kanino baby yun, ha? Ang ingay!
Baby, stop crying na.
Patahimikin mo yan, ha? Isa pa.
Baby, sleep na.
Asan ano gagawin mo sa baby ko? Yung anak ko!
Ay, ito na talaga yun. Iiwan ko na ang Pilipinas. Bye, Philippines! Hello, Boracay! Nay, nagugutom na ako. Mahal yung pagkain dito, anak. Sige na, Nay. Nasusuka na ako.
Isa lang, ah. Ah, miss, magkano tong biskwit? Ah, seventy pesos po. seventy? Ang mahal naman! fifteen pesos lang yan sa tindahan eh. Eh, di bumaba ka dito sa eroplano tapos doon ka sa tindahan bumili?
Anak, magtubig ka na muna. Ah, sige, Nay.
Ah, eh tubig, magkano? Ah, one hundred pesos, ma'am. Okay, umupo tayo na maayos dahil malapit na po tayo maglanding.
Ayan, malapit na tayo. Teka lang, nasa si Brianna?
Nay, tapos na ako mag-C R.
Nay! Nay, ba't niyo ako iniwan? Tandaan niyo tong ginawa niyo sa akin. Maghihiganti ako sa inyo. Oh.
Ay, umuulan pa! Ang mga gamit ko!
Ayan, di ka kasi nagdadala ng payong. Pag ikaw nagkasakit ha, pasalamat ka, nandito ako. Michael, ba't nandito ka pa? Hatid na kita sa bahay niyo, baka mapano ka pa. Gusto ko safe ka makauwi. Lo, sige na nga. Nasaan ka?
Ano? Go na, be!
Scarlett?
Michael? Ship ko kayo!
You may kiss the bride. Mag-kiss na kayo.
Nakakahiya! Anong kiss?
Kiss? Lo, parang di gusto. Dalian niyo na, kiss mo na sa noo.
Humanda ka, Scarlett. Tapos na yung maliligayang araw mo.
Hi, Bes! Uy, Bes! Boyfriend ko nga pala, Michael, si Samantha, best friend ko. Hello, Samantha. Nice to meet you. Hi, Michael. Ako nga pala si Samantha. Ah, uh, una na kami, Bes, ha? Bye-bye. Masaya naman kami dati. Inagaw lang siya ni Samantha. Yung best friend ko pa.
Number ten! Last question na to, class, ha? ten points to.
Sana madali lang itanong ni ma'am.
Ano ang full name ni Jose Rizal?
Full name? Akala ko full name niya na yun. Tinuro ba yan ni ma'am?
Kung nakikinig talaga kayo sa discussion natin, alam nyo kung anong full name niya.
Alam ko lang yung full name ng crush ko. Ano ba kasi yung full name niya?
So wala palang nakikinig sa akin, ha? Sige, perfect sa exam ang makakasagot sa akin. Ah, ma'am, alam ko po. Okay, Cheska, ang full name ni Jose Rizal ay Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. Very good! Perfect ka na, ah!
Yes, thank you, ma'am!
Ma'am, bakit pa ba namin kailangan pag-aralan yung full name ni Rizal? Itatanong ba yun sa amin kapag mag-a-apply na kaming trabaho? Oo nga, ma'am. Parang di naman kailangan pag-aralan yan. Perfect na sana ako eh. Pinag-aaralan natin siya kasi marami siyang nagawa at naiambag sa bayan natin. Eh, kayong dalawa, ano naiambag nyo?
Ah...
Di ba puro lang kayo reklamo at pabigat sa bahay?
Number one. Ano ang war na naganap noong nineteen thirty-nine?
Ako, ma'am, ako, ma'am.
Okay, Kyle?
Ah, uh, Battle of Yultong.
Anong Battle of Yultong na yan, ha? Puro ka kasi TikTok eh.
Yun po kasi yung uso, ma'am eh.
World War Two yun, class, ha? Puro ka kasi cellphone, kaya di mo alam. Ko-confiscate ko yan eh. Number two! Madali na lang to, ha? What is the Philippine National Anthem?
Ma'am, alam ko yan.
Yes, Scarlett.
Ano kasi yun, Loop? Selos by Shaira?
Anong selos-selos, ha?
At di ko alam bakit ba nagkakaganto.
Pinagluloko niyo ba ako dito, ha? Lupang hinirang yon!
Ay, iba pala, ma'am. <laughs> Lahat kasi sila kinakanta yan eh.
Aba, saan kayo galing, ha?
Ah, sa kantin po, ma'am.
Ang kakapal ng mga mukha niyo! Hindi niyo na alam yung mga boundaries niyo!
Bes, alam ko na to. Magte-trending si ma'am.
Hala, nakalive pala ako.
Ay, sorry, di ako nakikipagkaibigan sa ganyang mukha. Ew! Sama ng ugali nito. At least maganda ako. Eh, ikaw?
Pangit ba talaga ako? Uy, Scarlett, sabay na tayo kumain ng lunch.
Sure, saan?
Ako na lang sabay mo kumain. Huwag na si Scarlett. Ako na bahala sa lunch mo for the whole year. Ah... Uh,
Walang hiya ka, Ashley. Aagawin mo pa sa akin yung crush ko?
Sige na. Gusto mo bilhan pa kita ng car? Car? Ah, sige, sabay na tayo kumain, Ashley. Sorry, Scarlett.
Sorry, ako pinili niya. Eat well sa'yo, ah.
Bes, payag ka ba nun? Inagawan ka ni Ashley? Ano bang magagawa ko, Bes? Kailangan ko maging blooming. Hay naku, madali lang isagot dyan. Try mo tong Garnier Vitamin C Serum.
O M G, ang fresh na ni Scarlett. Ano kayang ginawa niya? Paano siya naging fresh? Hindi pwede to.
Oh, ano ka ngayon, Ashley? Mas fresh na si Scarlett kesa sa'yo.
Ah, uh, Scarlett, pwede ba tayong sabay kumain ng lunch mamaya?
Che, di na kita kailangan.
Humanda ka na, Ashley. This is the beginning of my revenge.
Dami nito ah. Mukhang makakabili na ako ng bagong phone. Ha! Nahuli din kita! Ikaw pala yung kumukuha ng mga class funds natin? Oo, ako yung kumukuha. Bakit? May problema ba? Ang problema ko, ikaw! Ako pa sinisisi mo na kumukuha ng class funds, eh ikaw naman talaga? Hmm, isusumbong kita kay ma'am. <laughs> Wala ka namang ebidensya. Ikaw ang isusumbong ko dahil naniniwala naman sa akin si ma'am.
Humanda ka sa akin, Samantha. Wow, may bagong phone si Samantha.
Sana all. Bigay ito ng parents ko, guys. Class! Sino naman kumuha sa class funds? Si Scarlett po yung kumuha, ma'am. Pagsabihan nyo nga yan. Ako na naman? <laughs> Nagpapatawa ka ata, Samantha. Talaga ba, Samantha? Kitang-kita ko na kumuha ka dito. At narinig ko na balak mo na naman si si Scarlett.
Ah, ma'am, di po ako yun.
Gagawin mo pa ako sinungaling? Diyan ka naman magaling, di ba, Samantha? Sa pagsisinungaling? Sumama ka sa akin sa principal at ipapatawag ko yung magulang mo.
Buti nga sa'yo, Samantha. Deserve mo yan. Nag-uumpisa pa lang ako.